So, ayan po yung nabili kong ano, um, talbos ng sayote or chayote tops. Yan. Chayote. Sayote. Ayan, himayin lang. And then, pagkatapos niyan, hugasan. Tas ano, ipa-blanch ko lang siya saglit. Ilocano style. Sa mga Ilocano dyan. Comment down, comment down below. Comment down na nga, may below pa. <laughs> Ayan. Sa mga kapwa ko ano dyan, um, O F W, siguro namimiss nyo din mag-ulam ng mga ganyan, mga talbos-talbos. Ayan. Hinihimay ko lang yan hanggang ano, kinukuha ko lang yung ano, yung kahoy, yung, uh, yung kahoy niya na malambot. Tsaka yung dahon. Tapos, ano, katapos niyan, hugasan ko and then iba-blanch ko lang saglit. And then, ayan. O, diba, may pa-slow mo? Ganyan lang karami. Tapos, pagka ano, pagka na-blanch yan, liliit pa. Ayan, habang inaano ko pa, nagpakulo ako ng tubig. Tapos yan. Lagyan ko lang siya ng ano, mantika at saka asin, yung ano, na, yung kumukulong tubig para pagka blanch niya, ano pa rin siya, parang shiny siya na, basta makin, makinang, makintab, shiny. Ang dami ko na naman daldal.
Tapos ilang ano lang yan. Pag kumulo na yan, pwede na. Kasi ano, blanch, ipa-blanch lang. Hindi rin maganda pag overcook. Sayang yung freshness. Oh, freshness! Sariwa. Tapos, yan. Maghiwa lang tayo ng kamatis. Yan. Tinatanggal ko yung ano, yung nasa gitna niya. Hindi naman siya mabuto kaso nga lang, um, pagka kumakain ako ng fresh na kamatis, tinatanggal ko kasi para ano, hindi siya ganun na ano, yung maraming tubig ba, nagtutubig kasi siya pagka meron yun. Yan, maglalagay lang ako ng konting sibuyas. Sarap sana pag may kalamansi pa yan, kaso nga lang wala akong lemon or kalamansi.
Ayan. Boneless, ano, bagoong. Grabe, pagka ganyan yung ulam ko talaga, ang dami kong kanin na kinakain, nakakain. Sobra, napapa-unli rice talaga ako. Ayan, ayan. Craving, ano, craving satisfied. Ganda pa nga sana pagka ano eh. Meron siyang ano, meron siyang tinapa, ganyan, nakasama. Hindi ba? Hindi ako nagsasawang mag-ulam ng mga ganyan, yung talbos ng kamote, yung ano, yung pako, tapos yan. Basta yung mga ano, yung mga sinasalad na mga ano, gulay. Hindi ako nagsasawang mag-ulam, yung mga nilagang talong. Ayan, basta kahit anong luto ng talong, hindi ako nagsasawa sa talong talaga din. Tapos yung bulaklak nung ano, ng katuray. Isa rin yan na paborito ko. Tapos yung ano, yung spinach ng Pilipinas, yung maliliit. Ayan, mga ganyan na style ang ano. Yan talagang pinaka the best. Pinaka gusto kong mga ulam talaga. Mga dinengdeng, ganyan. So, ayan, kainan na guys. Thank you for watching. See you on my next vlog.